Ayan, so padaan ulit tayo dito guys sa Aklan Polytechnic College. Ito yung nasunog nung isang araw. Ayan, so dinaanan natin. Ayan, no? Ayan, yung mga tao doon, no? Ayan, mga gumagawa. Dito lang tayo mga Q kasi alam ko bawal pa talagang pumasok dyan eh. Hindi pwedeng pumasok talaga dyan. Kasi uh, kakasunog pa lang, uh, baka may mga uh, pwede pang uh, malaglag na mga gamit dyan sa loob. <laughs> Ayan, babagsakan tayo. Ayan. Kaproblema pa. Ayan. So dito lang tayo sa labas. Ayan. Pwede bang umikot doon kuya? Oh? Dito lang. Pag ganun lang. Ayan. Tingin-tingin lang tayo mga Q. Ayan. Ayan si kuya. Sa yung ano dito guys. Uh, gatekeeper. Gatekeeper ka kuya, no? Ikaw yung nagbabantay dito, no? Ayan, ayan si kuya. Shout out kay kuya. Ano yung pangalan mo kuya? Ano yung pangalan mo?
Boy.
Sir Boy. Ayan, si Sir Boy, mga Q. Ayan, paalam tayo kay Sir Boy para uh, maging legal. <laughs> Maging legal talaga. Ayan, siyempre para ano, para maganda naman nagpapaalam tayo. Ayan, oh. So dito lang naman tayo guys, di naman tayo pupunta doon sa loob talaga. Ayan, wait lang Sir Boy, ah, dito lang ah.
Sige, sige.
Ayan. Video-video lang ba? Video-video lang. Wow, first time ko dito mga Q sa loob ng Aklan Polytechnic College. Ayan. Uh, second na pala kasi yung first ko nung nasunog to. Ayan, nakita niyo naman siguro yung vlog natin. Doon ako dumaan nun eh. Ayun oh, doon may, may daanan kasi doon mga Q. Ayun sa may bahay na yon, nakikita ninyo. Ayan. So doon may daanan doon. Dire-diretso ka lang dito palo. Pasok. Pasok. Ganda pala dito. Ayan, shout out po sa mga nag-graduate dito. Ayan, na ngayon ay mga successful na. Ayan. Baka naman. Ano na to mga Q ah, hindi na po siya talaga nag-ooperate. Ayan, sarado na to. Hindi ko alam kung kailan to nag-close. Basta hindi na to nag uh, wala nang ano dito. Hindi na siya, wala nang training na nagaganap dito mga Q. Ayan. So dito lang tayo, hanggang video lang tayo dito sa labas mga Q. So hindi tayo pwedeng pumasok sa, hindi pwedeng pasukin. Ayan. So dito lang tayo. Ayan, para makuha natin ng maganda yung eskwela. Ayan oh. Ayan.
So dito mga Q, makikita natin na as in wala na talagang ano sa loob. Yung natitira na lang, yung mga bakal dun sa loob. Ayan. So, yung apoy, nagsimula daw sa fourth floor. Ayan, one, two, three, four. Hanggang fourth floor lang naman yan, mga Q. Then, rooftop na sa taas. Doon daw nagsimula yung apoy sa taas, mga Q. Ayan, oh. Ayan. Nakakalungkot to. Para dun sa mga nag-graduate dito. Ayan, oh. Na mga seaman. Ayan, oh. Ganda dito. Laki din pala dito sa loob, guys, no? Kaso nga lang, sira na. Ayan. Ayan, oh. Dito sila nagtitraining. Hindi kasi tayo seaman, kaya hindi natin alam kung ano yung mga pinanggagawa nila dito. Pero yan kasi mga Q, pagkaalam ko, ayan yung ano, hindi ko alam kung anong tawag dyan eh. Pero ginagamit nila yan uh, for emergency purposes. Uh, meron silang sasagipin, yan, merong biglaan na uh, siguro nagka-problema yung barko, ayan, pwede silang sumakay dyan. Ayan, oh. Uh, tawagin na lang natin yung ano, uh, safe boat. <laughs> Tarantado. Tawagin na lang natin yung ano, uh, bangka. <laughs> Bangka na lang. Kasi kung mapapansin niyo guys, oh, para po siyang container boat. Wow! Ibenta na naman tayo. Ayun, oh, safe na safe po siya talaga. As in, hindi makakapasok yung tubig dyan. Yan. Yan yung nagmumula sa taas ng ano eh, sa bandang likuran ng barko, sa may taas. Na parang hinuhulog lang nila. Ayan. Oh, ito may mga ano pa dito, may mga talong oh. Kaso nga lang, kulang na sa alaga to. Ayan oh. Ayan. May naririnig ako mga Q. Meron akong naririnig. Hindi niyo ba naririnig? Kasi wala naman akong naririnig. Ayan. Ayun na yung likod. Dito tayo sa bandang likuran. Ayan o. Ayan. So, likod na po ito ng Aklan Polytechnic College. Ayan. Paalam naman tayo doon kanina. Ayan, basta wag tayong pumasok dyan sa loob kasi bawal na talaga. Kasi for security. Kasi baka pumasok tayo dyan guys, may malaglag. O, diba? Disgrasya pa tayo. So dito lang tayo sa gilid. So ayun na pala siya oh. Ayan, sunog na sunog na. Ayan, yung loob, pero yung labas okay pa rin kasi gawa naman siya sa semento. Yung loob lang talaga sunog. Actually matagal na tong ano eh, matagal na tong sarado yung Aklan Polytechnic. Matagal na tong sarado pre no. Dati no, matagal nang sarado to no.
Ayan, hindi na siya nag-ooperate. Mga ano pa siguro, no? Mga COVID. Mga three years na, no? Ayan, no? Sunog talaga yung loob, no?
Tabo ko naman pisa sunod kun.
Fourth floor. Ayan, dun siguro sa taas, no? Nag-start yung sunog sa may bandang one, two, three, four.
So di ako mo nabot.
So, dun nga. Fourth floor. Na-damage dito mga ano eh, four point five million nakita ko sa ano, sa balita. May aso dyan, pre. May aso.
Doon na no.
Oh, meron yan. Ano yun, oh? May aso. Ayan. Ito, yung mga nalaglag na mga ano. Mukhang fiber to, pre, no? Yung mga fiber na ginawa na nilagay dyan, no? Oo. Ayan, mga gumagawa. Yan, nililinis nila dyan, no? Yung parang fish pond na area ng Aklan Polytechnic. Labas na tayo, guys. Kuya, thank you, ah. Yeah. Ayan. Diyan mga kayo, pwede din dumaan dyan, no? Diyan tayo dumaan nung una tayong pumunta dito. Ayan. Kasi merong bahay dyan, no? Ayan, so dyan tayo dumaan. Tapos ikot tayo doon. Kaso ngayon dito tayo dadaan sa harap. Ayan, meron namang bantay dyan. Mga Q. Sunog na sunog. Wow. Grabe. Loob, wala na talaga. Ubos lahat yung laman. Na mahigit uh, four point five million yung na-damage dito mga Q. Ito may mga ano pa sila dito. Ito pag-aari pa rin siguro yan ng Polytechnic. Ayan na. Ayan na yung gate. Palabas. Ayan o. Ayan. Tapos, ayan po yung Polytechnic. Sayang nasunog. Ang dami pa namang nag-graduate dito guys na ngayon ay mga successful na. Ayan.